Bakit? Bakit yun sila? Yun na rin tabi!
Malambot.
Naka-live tayo guys. <laughs> Okay lang na mabab na mamaban. Joke. Bye-bye! Naka-live ka. <laughs> And I Asan na sila ano? Sila ano? Yung iba. Asan na? Ang ganda ng view natin dito. Sa gilid ng bundok. <laughs> What? Oo, tabi. Yung sasakyan na awa sa inyo na Lin. <laughs> Tabi kasi.
Bagong ano yun eh, bagong laglag yun eh.
Lolo, lolo. O, tabi na, tabi na, tabi na.
Dulo tayo, tawi.
Tabi na, tabi na, tabi na, tabi na.
Ate, corpus pala yun.
Pauwi na kami, guys. Walang na, wala kaming napala sa pinuntahan namin. Sobrang hirap lang. Hirap lang. Another ano na naman kami. Schedule for Sunday.
Pala yung tatanggalan ni Sir Andyan.
Ang lilikot ng mga ng mga puwet ng mga to.
What? Kita.
Pero sila Charles Dexter at Kuya Ano. Hoy, ito ako!
Ay, tabi, tabi, tabi. Tabi, may pajero. <laughs> Ano daw?
Wala kami no.
Dali! <laughs> Shout out. Shout out daw. Diyan na rin. Diyan na rin shout out daw.
Iyo. Din tayo.
Shout out nakaupo sa.
Hindi, pangit naman. Pangit na umakyat dyan.
Mahuhulog, gago, kunin natin.
Malaglag kayo dyan.
Deserve yung malaglag.
<laughs>
Ay, pangit umakyat dyan.
Deserve malaglag ng isa dyan.
Tusok, tusok yung puwet mo dyan. <laughs>
Last year.
Lalagot.
Natatawa ko sa'yo, hihila ko pa ako.
Oh, tabi, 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 tabi.
Ano, tabi lang ha, may motor. Motor yan. Sa'yo. Lahat yung gulong na motor ah.
Ganda ng sunset, Jonalyn, oh.
Ganda dyan yung punta tayo pa.
Patag yan. <laughs>
Merong ganyan sa patag.
Oo. Mga gantong oras, marami ng...
Wala, tumakbo!
Sino?
Madapa yun ta. Hindi sa akin yan.
Eh, di meron siya one hundred percent points. <laughs> Ba't doon siya dumaan?
Yung ganda ng ganda ito.
Ba't doon dumaan si Ana?
Yung ganda din ng lugar.
Uy, marites ka. <laughs> Marites ka ba?
Mapangit.
Marites ka, Jula.
Hindi pwede yan gumanda pag binili mo.
Ba't nandun si, An si Ana?
Ayun din.
Bye-bye, Timargie.
<laughs> Barangay yan eh.
Ay, barangay yan.
Ando si Ana, oh. Ah, ba't nandun si Ana?
Ana! Wala si Ana.
Ba't nandun?
Si Ana na doon?
Oo, oh, doon siya tumakbo kanina eh. Di mo nakita anak mo? Doon tumakbo?
Bakit doon ba bahay niya?
Doon tumakbo eh. Nakita namin.
Meron na, nandito yun. Mabilis yun eh.
Oh! <laughs> Sayang!
Ano kita?
<laughs> Sayang!
Ma! Ma!
Nakalingat yung camera ko.
Ma!
<laughs> I, I'm not updated. Hello guys, dito na kami guys. Di ko nakita na napasan yung Jila.
Kung di kita hawak, dulas ka na nun.
Eh, dalawa kayo madulas.
Hindi! Ay, papakita ko sa
Madulas ka sa tsinelas mo.
bukas na. O kaya naman mamaya.
Nakita niyo si Ana?
Sabi na.
Where na me? Where na you? <laughs> Lingon si Angel Junel. <laughs>